Good morning, guys. So today, gagawa tayo ng talisay extract or Indian almond leaves extract. Ito siya. So nag-prepare na ako na hinugasan ko na to. Maigi. Yan, ginupit ko na rin siya. So nagpakulo na rin ako ng water, boiling water, tas tutubog natin yan doon para maano yung extract and mamatay na rin yung mga bacteria kung ano man meron dyan. So yan, ilalagay natin yan sa mga betta nating alaga at binibenta. So ito yung mga betta. Ito ang mga betta natin. Meron din tayong glow tetra. Yan, mga betta. So lahat yan galing Thailand. Pa. So ito pair to yun. Tapos meron din tayong mga platinum na HMPK. Yan. Platinum. Madami tayong platinum na HMPK. At itong HMPK din to na Red Dragon. And this one, lahat yan for sale. Ito may mga meron silang mga nalagyan na sila ng extract. So hanggang dito na lang muna, guys. So next time na lang ulit. Bye bye!